Matapos po ang nasunod-sunod na insidente na kinasasangkutan ng mga miyembro ng Philippine National Police, itinutulak ng isang mambabatas na ibalik ang pagdadala ng batuta at pito ng mga pulis bilang parte ng kanilang uniforme. May ulat si Daniel Manalastas.
Nabanggit niya sa akin na may nagsalita pa raw isa sa mga pulis na plantahan ng droga ang bangkay ni Jemboy at sinipa-sipa pa muna para masiguro na siya'y patay na.
Yan ang pinakawalang impormasyon ni Senator Raffy Tulfo sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa nangyaring pagpatay sa teenager na si Jemboy Baltazar sa Navotas City. Mangiyak-ngiyak na isinumbong din ng nanay ni Jemboy ang mga pinagdaanan ng anak.
Gusto ko malaman na Miss Roda Baltazar kung sino yung pulis na nagsipa-sipa nung patay na yon at ako mismo, sisipain ko sa harapan mo yung pulis na yon. Ibigay mo sa akin yung pangalan, ha?
Ah, at sino pala siya?
Hindi po siya pulis.
Yung nagsipa-sipa? Hindi pulis.
Ano po siya, parang asset po na hindi po nakita ng mga pulis na bumaba yung lalaki na yun, na hinila yung anak ko sa may burak. Ginanti nga po siya ng mga taong bayan dahil sa ginawa niya po sa anak ko eh. Dahil patay na nga po yung anak ko, tapos nilagay niya pa po sa burak. Tapos po gusto niya pang ano ng, ng droga sa Jemboy. Hindi po nila binigyan ng pagkakataon yung anak ko eh. Pinagbabaril na po nila, pinatay po nila yung anak ko.
Nagturuan naman ang mga pulis sa usapin ng paraffin test na kung dapat bang isinalang ang mga pulis na nadadawit sa pagpatay. Katwiran ng ilang investigador, walang utos na isalang sa paraffin test.
Arabejo, is that your discretion not to subject them to paraffin test or uh, umayaw sila? Klar klaruhin natin. For the record.
Your Honor, uh, uh, that was based on our uh, sound judgment and uh, in good faith, uh, considering that the uh, uh, direct uh, testimony of the eyewitnesses uh, is sufficient to uh, establish the guilt of these uh, six uh, suspects.
Sa pagmumukha mo palang, pangisi-ngisi ka, ngiting aso to eh, Mister Chair. Kanina pangiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong <laughs> na to, tingnan mo yung mukha niya.
Ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Particularly, sir, ah, sinabi po doon na pag-usapan yung standard protocol, sir. To include, sir, yung ah, mga ballistic paraffin test, sir.
Nakikinig ba si Captain Arabejo?
Yes, sir.
Andun siya? Andun siya at nakuha niya yung instruction, loud and clear?
Yes, sir. May ah, mga photographs na po yan, sir.
Is this a laughing matter?
No, no, sir, no, sir.
Ha?
No, sir.
Bakit pa smile ka?
Kasi sir, ah, hindi po kasi totoo yung sinasabi niya, sir.
Anong walang ganong instruction? Sinabi na nga itong dalawa, tatlo na nga sila nagsabi. Ano? Mo kami dito?
Hindi po, sir. Hindi.
Akala mo magaling ka ng investigador? Ha?
Hindi po, sir. Hindi po, hindi po.
God.
Kalaunan, pinakontempt din si Arabejo ng mga senador. Lumabas sa pagdinig na tila hiningan pa umano ng pangpa-autopsy ang pamilya ni Jemboy. Pero itinanggi ito ng mga pulis.
Sir Idol Raffy, dapat po bang singilin nila kami ng fifteen thousand para po i-autopsy yung anak ko?
Sino po naningil, ma'am?
Naningil ka? Ng fifteen thousand?
Your Honor, wala po. Hindi nga po kami nakapunta doon sa punerarya. Even uh, nakita sir namin, di namin alam sir kung sa punerarya talaga.
Minumungkahi naman ni Senator Ronald De La Rosa ang pagbabalik ng batuta at pito ng mga pulis bilang parte ng kanilang uniforme, imbis na baril agad ang gamitin. Wala raw kasing less lethal na armas sa ngayon ang mga pulis. Daniel Manalastas para sa Bayan.